Maganda, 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 magandang araw mga ka-Irenay. Welcome back to my vlog. Kamusta kayo? Kamusta kayo dyan mga kananay, tatay, lola, lolo, ate, kuya? Ano ang mga inyong pinagkagagawa ngayong araw ng Friday? Kamusta ang inyong mga araw for today? Ako ito. Tamang pahinga ang inyong ka-Irenay dahil wala ako'y naghagilap ng aming ulam later on. At sabi ko nga <laughs> ulam, ibig sabihin meron tayo ngayong pa um, pakusina. Panibagong pa-experiment na naman ang ating tatahakin ngayong araw. <laughs> Pero mamaya na yun, uy, dahil ako'y nagpapahinga muna saglit dahil galing ako sa labas. Ako'y naghagilap ng aming mauulam this, um, this, ano, <laughs> this, ano, tanghalian. O, di ba? Ang tagal maisip ni Irenay, ang tagal-tagal. Wala, yung mga Junakids ko andun sa loob, nanonood ng T V dahil walang pasok. Dahil nasa long weekend pa sila, wala pa rin pasok. Pero sa susunod na week, meron na silang pasok. Kaya kahit nga walang pasok ang mga Junakids ko, wala. Ganun pa rin ang aking routine sa araw-araw ng aking, alam mo na, <laughs> paggising sa umaga, ganun pa rin. Ganun talaga ang pagiging nanay. Ganun din ba kayo dyan, mga kananay? Ganun din ba kayo dyan, mga katatay? Diba? Hindi naman lahat ng nanay ay, ano, sila lang gumagawa ng, ano, ng, tra- ng gawaing bahay. Meron ding mga katatay na bising-busy sa kanilang mga Junakids, sa kanilang bahay, pag-asikaso. Tama ba? So, kulit na naman ang aking Bonakids. <laughs> Magkamukha ba kaming dalawa? <laughs> uh, mm-mm.
Kamukha kami.
Mm, yung babae ko na dun sa loob. Mm. Anyway, sige na, mag-uumpisa na tayo ng ating pa-science for today. Excuse me, anak ko.
Opo!
<laughs> Tayo'y magpapakusina na para gumawa ng ating pa-science nga. <laughs> Ano na, koy? <laughs> Eto na, eto na. Alam nyo ba kung ano ang aking naharbat? Naharbat na pakusina for today. Sandali lang at bukas ang ating makasuri aw man.
Opo.
Excuse me na, koy. Eto na nga ang aking naharbat sa tindahan. Um, a few moments later. <laughs> Ay, <laughs> a few moments after.
A few moments later.
Ito, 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 ito.
A few moments after.
Uh, ito ay aking gigisahin sa then, walang katapusang sardinas. <laughs> Mega sardines. Uh, diba? Gigisahin ko lang naman to. Para tipid. <laughs> Tipid-tipid muna dahil walang budget. Excuse me na, koy. Doon na ikaw ta. Maan ako. Hmm. Wala dahil tayo'y wala ng budget. Yan muna. Pero wag lang natin tong langlangin dahil masustansya ang gulay na ito. Tama ba? Kumakain ba ang mga anak nyo nito? Alam nyo kano to? Petchay lang naman to. Hindi niyo ako nakikita. Pugot pa yun naman. <laughs> Nakoy. Ilagay ko nga kayo dito para makita nyo ako. Sandali lang. Ayusin ko muna kayo. Oh. Ayun. Diba? Nakita nyo ako? Aanuhin ko muna siya. Diba? Kasi, yun. Ulam dis tanghalian. Ginisang petchay sa sardinas. Muna kami ngayon dahil natry nyo na ba mga ka nanay, tatay dyan na siya ang bising-busy. So, anak ko'y. Alis na dyan, anak ko'y. <laughs> Makulit na dyan na, kids ko. Na-try nyo na ba maggisa ng petchay sa sardinas? Ay nako, masarap. At kumakain din ito ang mga Junakids ko. Hugasan ko muna yan bago ko anuhin. Update ko kayo later on at samahan niyo ako mamaya sa paggisa ng ano, petchay sa sardinas. Just wait for a while.
Okay na nga yung ating petchay. Na ano ko na siya, nahiwa ko na siya ng maliliit. Maliliit lang kasi gigisahin ko naman lang siya sa sardinas. Ngayon, magre-ready naman ako ng sibuyas tsaka bawang panggisa. Panggisa sa ating...
Ma'am, ma'am, ito na yung
Bahala ka. <laughs> Nako. Kakaligo lang ng anak ko. Papalit na naman agad-agad ng damit niya. Wala. Ang aking labay hindi nauubos. Yan lang ang aking naiipon. <laughs>
Yaw, badan mo ako.
Mayaman sa labahan ang inyong kananay.
Bakit?
Bawang.
Ito nila.
Ay, nakalimutan ko yung kamatis. Ay, puta.
Shirt?
Kamatis.
Oh, yeah.
Gisahin ko siya sa kamatis. Kasi masarap ko pag merong kamatis. Dalawang kamatis. Ang mahal ng kamatis ngayon. Lahat naman ata nagmamahal. Kayo, mahal ba dyan? Mahal ba kayo ng inyong mga mahal sa buhay? Nagmamahal ng bilihin. Kayo, mahal ba dyan? Kayo, mahal din ba? Kasi ako, wag nyo lang tanongin. Dahil wala naman akong isasagot sa inyo kundi oo, mahal ako. Mahal ako ng asawa ko, mahal ako ng mga Junakids ko.
Ako, nagiging ka?
Kayo ba ay mahal din? Ano ba ang inyong mga pinagkakabisi-bisihan today?
Ma'am, dito yon?
Sana hindi, sana hindi ako maubusan ng sa likod yan anak ko eh, ng gas. Kasi paubos na yung gas ko. Baka kung maubusan ako ng gas, sana hindi. Dalawang kamatis. I, I was afraid this time will come. I Wasn't prepared to face this kind of burden from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I just dream of you tonight. And into my dream, you come and touch me once again. I'll just keep on dreaming till my heart aches end.
Dito yan, ma'am.
I recall. Sa likod po.
Siya, rinigan mo siya ito.
When you said that you would never leave me, you told me more, so much more, like when the time you whispered. Tayo ay magigisa na ng ating paulam.
Dati, nanalaging tanong mo na dapat.
Ayusin ko muna kayo at kayo'y nakatagilid sa ating kalan. Ah, diba? Gisa-gisa time, gisa-gisa time. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of burden from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I just dream of you tonight. Alam mo, nangamoy na yung gas ko. Sana hindi ako maubusan ng gas. Naghihingalo ang laman ng aking butane. Hindi pa nakabili si Ju- Jusawa ko doon sa work-work niya ng panibagong butane. Mamaya panggabi siya makabili. Meron naman kasi ako ditong stove, tsaka yung tangke ng gasol. Ang problema, wala pa kasi kami mapaglagyan nung tangke dito. Hindi pa kasi naayos ni Jusawa ko. Wala siyang oras magkuti-kuti dito sa loob ng bahay. Kaya nagbubutane muna kami. Dati talaga, ang gamit namin gasol. Tsaka yung, ano, ang tawag doon, yung lutuan nun. Kalimutan ko. Kunti lang na mantika. Kasi yung sardinas, dati nang may mantika, di ba? Alam nyo ba na ang sardinas is, kahit sardinas lang to, meron tong sustansya. Meron tong omega. Di ba? May nakukuha tayong omega dito sa sardinas. Kaya kahit sardinas lang yan, yung iba inaayawan yan. Kasi malangsa. Pero hindi nila alam, meron din dyan nakukuhang benefits. Bakit anak ko eh? <laughs> Ako'y magigisa na, magigisa na ako.
Ng aking, nangamoy na yung ano ko. Sibuyas muna ang aking uunahin. Kasi mas madaling ma, ano yung sibuyas. Isang sibuyas lang tong medium size at dalawang ano, dalawang butil ng bawang. Ay, tatlo pala ito, tatlo. Tatlong butil ng bawang. Ayan. Lagay ko na yung bawang. Sandali, parang madilim. Pailawan ko nga muna. O, di ba? <laughs> Kitang-kita nyo na ang ganda ko. Ay, yes. <laughs> Ang niluluto ko. Nakita ko kasi dyan sa monitor ng dilim-dilim na, uy. Susunod ko na ang kamatis. Sinadya ko talagang ano, oh. Marami ang kamatis kasi masarap ang kamatis sa ginigisa. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of burden from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I just dream of you tonight. And deep into my dream, you come and touch me once again. Isusunod ko na ang sardines. Kasi ano na yung ano, yung kamatis. Sardines. Oh. Ang bango-bango. Ang bango ng amoy ng ating ginigisa. Lalagyan ko siya ng kunting sabaw. Kasi yung ano, yung petchay, nagtutubig naman yun. Kaya ayoko nang masabaw. Tsaka gisa lang to, hindi to sinabawan, <laughs> di ba? Olo, sana okay pa ang aking. <laughs> Lagyan ko na siya ng, ay hindi, lagay ko, lagay ko muna yung ano, itong gulay. Naugasan ko na tong gulay bago i, ano, hatiin. Naugasan ko na siya.
Yun. Ano lang to, no, worth, ano, nasa fifty plus lang tong ulam namin ngayong tanghalian. Kasi yung, ano, yung sardinas is, ano, twenty, ay hindi, ano pala, thirty plus fifty-six, ay twenty-six equals fifty-six, oh. Plus yung, si, yung sibuyas is tres, fifty-nine. fifty-nine plus yung kamatis, ten, sixty-nine pesos pala. Wey! Wala na! <laughs> Sabi ko na nga, wala na, ubusan na akong gas. Wala na tayong gas. No choice, pupunta ako doon <laughs> kala nanay ko. <laughs> Wala na. Isabaw ko na to para hindi na ako magdala doon sa bahay ng mother ko. Oh. Samahan nyo na lang ako <laughs> doon sa bahay ng mother ko. <laughs> Just wait. Oh, ano kayo dyan? <laughs> Eto na ang ating pa-science for today. Nilagyan ko siya ng kunting bitchin. Bitchin, bitchin, bitchin. At kunting asin. Kunti lang kasi kasama naman ng maskad. At syempre, ang aking pagpampasarap na asukal. Kunti lang dahil hindi naman to yung dessert. Kunti lang. Yan. Kunti lang siya, oh. Naluto na kasi yung petchay. Siya. Ako na lang ang lalayo. Ano, be? Tabang. Matabang ang ating luto.
Yun. Malapit na siyang maluto. Niluluto ko lang yung gulay. Wala, naubusan tayo ng gasol. Oh. Hindi ko nadadagdagan ng sabaw. Okay na yan. Iwi ko lang muna tong mamaya na lang. Ako na lang ang lalayo. Ako na lang ang lalayo. Ako na lang ang susuko. Sa'yo. Ako na lang. Malapit nang maluto ang ating pamenu for today. Yan, nakita nyo. Yan. Ginisang, ginisang petchay sa sardinas. Ako na lang ang lalayo. Ako na lang ang susuko. Mmm, yum, yum. Ako na lang. Okay na yun. Ma, thanks. I think luto na ito. Kaya, yun. Yun, luto na ang ating pamenu. Nakabalik na tayo sa <laughs> aking pakusina. Wala, naubusan ako ng gas. Eto na.
Ubusan na po si Mami gas.
Opo. Sis, mano
Ubusan ni siya gas na.
Eto na ang ating pa-science for today.
Uy!
Nagano ka tita?
Luto na ang ating pasayans.
Ariyan.
Pechay na ginisa sa sardinas, di ba?
Nagano
O, hindi lang upo ang ginigisa sa sardinas, pati petchay.
Nagano na vlog.
Masarap ang aking petchay. Talagang masarap ang petchay ko. <laughs> Anyways, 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 I think ako'y magpapaalam na mga kananay, tatay, ate, kuya, lolo, lola, at ano man ang iyong age dyan. Ako'y magpapaalam na. Before that, please don't forget to like. Like naman kayo, oy. <laughs> Like and subscribe sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe. Mga baguhan pa lang po sa aking channel, please pa-subscribe po and pa-like at pa-comment na rin kung may mga katanungan kayo. <clears throat> This is it for now, mga ka-Irenay. Ako'y magpapaalam na for today's vlog. Bye-bye! Happy lang, bawal ang sad. Good vibes always, mga ka-Irenay. Bye-bye!